Dito sa US, usong-uso ang mga ganitong portable pool. Kaya lang pagdating ng winter, napakahirap ding magligpit. Kaya minsan hindi na ililigpit, ganito ang itsura. Medyo okay na, konti na lang yung natitirang tubig. Ganito kadami yung tubig. Ayan yung nasa line na yan. At after ko nga malinisan ng 2 hours, eto na. Natanggal ko na lahat ng tubig at malinis na. Itong portable pool na ito ay nakuha ko din ng libre na galing sa marketplace. Mag-asawa sila na matanda na at hindi na nila kayang i-maintain yung paglilinis ng pool. Saktong-sakto sa mga bata ay talagang mahilig mag-swimming kapag summer. Kaya naman kahit mahirap maglinis ay talagang ginagawa ko talaga para ma-enjoy nila ang summer dito. Tingnan mo.